So may nagtanong sa atin guys kung paano nga daw ba mag-remix. So ang video na ito ay para lamang doon sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-remix dahil alam ko guys, marami na ang nakakaalam sa inyo dito. Pero paalala lang ha, na kapag nag-remix kayo ng video, piliin nyo yung mga video na alam nyong walang violation. Okay? Dahil marami na ang nagka-violation dito guys dahil lang sa pagre-remix. Dahil yung mga nire-remix nila may mga violation pala. Kaya ingat-ingat po sa pag-remix. So ang una nyong gawin guys ay maghanap muna kayo ng Reels video na gusto nyong i-remix. Tapos, pindutin nyo itong tatlong tuldok dito sa baba. And then, makikita nyo na itong remix video. Pindutin natin. So dito guys, pwede nyo nang videohan ng mga sarili nyo. Ito nakaback ang cam nito guys, para iharap sa inyo yung camera, pindutin nyo lang ito. Or pwede kayong pumili ng video nyo doon sa gallery nyo kung meron na kayong nagawang video. And then kapag okay na, pindutin nyo na itong next. Tapos syempre, lagyan nyo na rin siya ng uh, caption. And then, share now. So ganun lang kasimple guys.